Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ngayong araw magluluto ako ng sinigang na bangus. So ayan, mag nagpakulo muna ako ng tubig. Nagpa nagpainit ako sa kite ng init tubig para hindi masyadong magastos naman yung gas. Kaya mainit na yan. And then nilagay ko na yung ating kamatis at tipid nga lang pala yung nilalagay natin dahil nga sobrang mahal ng bilihin, and then ayan, limitado lang yung ating gagamitin. So kaya kailangan nating tipirin. So ayan nga, kumulo na. Para hindi rin masyadong magastos yung ating gas, ay hindi na natin masyadong patagalin yung papakulo ng ating kamatis, and ilalagay na natin yung ating isda na bangus. So ayan, pinalinis na nga pala namin sa palengke yung isda na yan na bangus. And then pag bumili pala tayo ng bangus, kailangan bilihin na natin yung malaki kasi yung lasa niya masarap. Kasi pag yung maliliit ang ating bibilhin ay kakaiba yung lasa at hindi nawawala yung lasa sa ating pagdighay. And then ayan, tinimplahan ko na nga din, naglagay ako ng buo na paminta. And then papakuluan ko na lang yan dahil lulutuin natin yung ating isda at maglalagay na rin ako ng asin. So kayo na ang bahala kung gaano karami yung ilalagay nyong asin kapag kayo ay magluluto, kung ano yung tama sa inyong panlasa. Lalong-lalo na sa pagpapaasim dahil hindi tayo pare-pareho ng maasim na gusto. Yung iba ayaw ng maasim, and then yung iba naman ay gustong-gusto ng maasim. Nakadepende sa ating mga panlasa. And ayan, dahil kumulo na yung ating isda, wag na natin masyadong patagalin dahil nga nagtitipid din tayo ng gas dahil sa sobrang mahal ng bilihin. And ayan, ilalagay na natin yung ating okra. So inuna ko muna yung okra kasi nga mas masarap din yung okra kapag tama yung pagkaluto, kasi hindi pwedeng i-half cook yung okra kapag ka mga ganyan. Kasi nga medyo matanda na yung okra namin dahil nga natagalan hindi nakuha kagad. And then ayan yung aking sitaw na inilagay ay apat na piraso na sitaw yan. Dahil nga sobrang mahal din ang sitaw kaya tinitipid natin. And ayan, pinakulo muna natin ng dalawang minuto yung ating nilagay na gulay, yung ating okra at saka sitaw. Ayan. So tigda dalawang minuto, uh, pagkulo, dalawang minuto, and then bubuksan ulit natin, and then ilalagay ulit natin yung isang panibagong ating gulay. So ayan, ano na kaya ang isusunod kong ilalagay? Ayan. Oh, ayan nga pala yung ating talong. Yung talong na yan ay nanggaling yan sa aming garden. So, hindi na namin binili yung talong at saka yung okra. Kaya hindi tipid yung okra namin dahil sariling amin yung okra, hindi namin binili. Kaya walang tipid yung paglagay. And ayan yung aking ilalagay na sinigang na sampalok. Ayan. Ayan yung aking pampaasim na gagamitin. Ayan, kulong-kulo na ulit yung ating mga gulay. And yan, nilagay ko na rin yung ating atsal. So ayan, tipid nga din yung ating atsal, isa't kalahati lang dahil napakamahal talaga, sobra. And then challenge nga kasi yung aming uh, pinapangpalengke ay tinitipid namin, kailangan within one week, kompleto na yun. So ayan, kaya lahat ng nilalagay ko ay tipid lang, tipid sa paggamit ng gasol, and then tipid yung paglalagay natin ng lahat. And ayan, naglagay na rin ako ng pampaasim. So ayun nga yung sinabi ko sa inyo, nakadepende kung gaano karami yung ilalagay nyong pampaasim, ang depende sa inyong timpla. So, basta yung proseso ay ganyan yung proseso ng aking pagluto ng sinigang. Pero yung pagtimpla naman ay nakadepende sa inyo namang panlasa. So, ayan. Titikman nyo na lang kung okay ba, tama ba sa inyong panlasa. And yung aking kangkong naman ang aking ilalagay. And kung napapansin nyo, binukod ko yung tangkay ng kangkong. Puro tangkay lang muna ang ilalagay ko. So, ayan. Magpapakulo ulit tayo ng siguro nasa one minute lang yung ating tangkay ng kangkong. Tapos ilalagay na natin din yung dahon para sabay na silang maluto. So one minute and then ilalagay natin ulit yan. And then one minute ulit yung dahon na yan. Pag kumulo isang kulo and then tapos na yun. So ganyan yung aking pagluto ng aking niluto na sinigang na bangus. So yun yung aking may share. So kayo ba, paano kayo magluto ng inyong sinigang na bangus? So ayan yung aking may share for today. Hopefully na nagustuhan nyo at nakapulot kayo ng aral sa mga gusto magluto din minsan ng sarili nilang pagkain sa bahay. So thank you sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel. Thank you for always watching. And ayan, konti na lang, isang pakulo matatapos na. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like and subscribe to my YouTube channel. So ayan, tapos na yung ating niluto, kumulo na, and then kailangan na natin yan patayin. So ayan, ganun lang siya ka-easy. Sabi ko nga one minute or isang kulo lang ay tapos na yung ating niluluto. So ayan, kailangan na nating patayin. So thank you for watching. Hanggang sa muli nating paggawa ng video, magkikita ulit tayo. Be kind and God bless to all of us.